May bagong video sa channel ng Power Red Rainbow Car laban sa itim na kotse. Bilisan at panoorin. Wow, bumili si Annie ng bagong sasakyan. Ang astig tingnan. At narito si Wednesday sa kanyang bagong sasakyan. Ah, uh, hoy, bakit siya kumuha ng kaparehong sasakyan gaya ko? Hmm, bumili ka ng tulad sa akin? Mga babae, huwag tayong mag-away. Maganda ang mga sasakyan nyo. Bakit mag-aaway kung sino ang nauna? Oh, mukhang nagsisimula na ang hamon. La, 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 la! Dumating na ang rainbow parcel ko. Ano ang ginagawa niya? Pandekorasyon ba ito ng kotse? Tama. Magkakaroon ako ng rainbow unicorn na kotse. May farkaboristi, kailangan mo lang isabit ang malambot na bahagharing carpet. Mahalagang takpan ang buong kotse. Ayokong pareho ang kotse namin ni Wednesday. Huwag nating kalimutan ang bahaghari sa mga gulong at isang sungay ng unicorn. Wow, Anna, ang mahiwaga ng kotse mo. Wednesday, anong masasabi mo?
Hindi ko na lang ito ikokomento, pero may ideya ako.
Sir, sa purpose.
Kaya, Jack, ang aking
Oo, hawak ko ang decorate ng kotse ayon sa sarili kong estilo. Kailangan na lang umorder ng lahat ng kailangan. Oh, nandito na sila. Ayos lang ba siya talaga? Mukha siyang maputla. Oh, si Quentin iyon. Nagtatrabaho siya para kay Dracula. Salamat. Ay, ay, ay. Dear na spray, so yung mabuting option for you by phrase at malinis na mapinturahan ang kotse ng paborito kong itim na kulay. Yung puti na iyon ay mukhang kakilakilabot. Handa na. Ehe, syempre, kailangan ko ng mga accessory. Gusto ko ng vampire na kotse. Si Quentin, ang inspirasyon ko. Ang pinakamahalagang bagay, ngipin at pangil. Mukhang nakakatakot ang kotse ko. Tama sa gusto ko. Oh, ano yan? Oh, ito ay bagong istilong Miyerkules kotse. Ang ganda ng itsura ni Miyerkules at ng mga kotse niya.
Ikaw ay... Um,
At, uh, umorder ka ba ulit ng something? Oo, may mga maliliit na bagay dito. Mga laruan para sa interior, ilalagay ko lang ang mga rainbow carpet sa mga upuan. Wow, ang lambot at liwanag nila. Huwag nating kalimutan ang mga backseat dahil marami akong mga kaibigan na kadalasang nakaupo sa likod. Sa tingin ko, magugustuhan nila ito. Teniway, kalimutan ang manibela. Malambot tulad ng buong kotse ko. At ang paborito ko, Huggy Wuggy. Walang biyahe na hindi ito kasama. At ilang rainbow unicorn at plush. Kaunti na lang at tuluyan ng magiging handa ang kotse ko.
Wow, Atik, ang, ang astig ng kotse mo.
Ay, super ay hanga-hanga.
Hindi ko ito iiwan na ganito. Gagawin ko rin ang interior, pero mas astig.
Naglagay lang ako ng itim na carpet para sa mga upuan ko. Maglagay tayo ng mas maraming itim na pads at ang paborito kong Huggy Wuggy na kamakailan lang nasunog at naging itim.
Or Carl Collier ang manibela. Nais ko na paano ako magmamaneho sa mga kalsada. Kaunting-kaunti na lang at magiging handa na ang lahat. Ilang sticker at ang kaibigan ko, by the way, ang pangalan niya ay Jack. Nakakatawa siya. At mergal mo sa aking ing magwamlag. And R F A ang mas hihigit.
Not some sort como sa darker ding interior night. Um, ears for us.
Oh, si Bob ito.
Anong klaseng sungay ito?
Nasaan ang... Yan ba ay Halloween?
Makikilala mo ba ang mga kaibigan ko?
Miyerkules, ito ay kakilakilabot. Magtago tayo.
Miyerkules! Ano diyo sa dyan? Sarkway. Ibifay ang susi. Hold ka na. Pa your mo. As our funds. Kaya, Lindsay, ano...
Ano ang ginagawa mo? Maaari mo bang sabihin sa amin?
Oh, Ed, uh, hi! Kumusta ka? May ginagawa kami dito pero hindi pa namin alam kung ano.
Sasabihin ko sa inyo ang lahat. Kamay kami. Si... Hoy, asan si Kamay? Hahanapin kita, Sloth. Ayaw niyang magtrabaho. Nung minsang humingi ako ng tulong sa kanya, tumakbo siya. Nasaan ka?
Ah, hindi na pak, makisuperban, magagalit lang ng kaunti. Lumabas ka, o wala siya kahit saan. Nasa impyerno ba siya? Hand, hahanapin kita at ipapadala sa iyong mga magulang. Oh.
Ano itong pila?
Hmm.
Kakaiba. Ano ang ipinaglalaban nila? Nakakainis. Anong nangyayari?
Isa. Kamusta, Miyerkules? Kami ni Hand ay nagbukas ng isang beauty salon. Ano sa tingin mo?
Ginawa mo ano? Wala ka talagang pag-asa.
Kaya, hindi ko pa natatabas yung mga rosas ko sa puno sa matagal na panahon. Sa tingin ko, oras na para gawin yon. Ang bango ng mga rosas ko. Oh, oo, at ngayon, oras na para sa aking pagmasahe. Oh, ah, uh, Miyerkules, ano ang ginagawa mo dito?
Oh.
Ano? Puti siya. Hi! Tingnan natin kung ano ang nasa trunk ko.
Sige.
Astig.
Oh, tara na. May party kami tuwing Miyerkules.
Teka, kailangan mong ipikit ang iyong mga mata.
Walang problema, meron lang akong bahagharing scarf para sa mga ganitong okasyon. Gustong-gusto ko ang mga sorpresa. Oh, anon? Hindi mo magustuhan ang sorpresa na ito? Lahat ay mukhang nakakatakot at nakakadire. Nakalimutan ko, ito ang baol ng Miyerkules.
Oh.
Kaya naman pala, anon, maghanda. Nakakatakot. Sana wala namang ahas, kundi mga daga na lang.
Magiging...
<laughs>
Wow! Ano ito? Mayroong malambot? Nakakatuwa. Miyerkules, gustong-gusto ko talaga ang mga sorpresa, kaya wag mo akong sabihin. Uh, oh, sandali. Ano yon? Iisipin ko na kagat yon, pero saan natin makukuha iyon dito?
Ako! Tatamaan ko ang ahas! Oh, Wesley, ano ang ginagawa mo?
Oh, Miyerkules. Masyado yon.
Mal-irit.
Pura. Tuloy na si Lindsay, yung kayang cello ngayon. Tuloy ko sanang hinihintay na marinig ito. Anong klaseng horror yon? Patayin mo yon. Si Enid lang ang makikinig sa musikang ito. Hindi ko ito ipagdarasal sa pinakamasahol kong kaaway. Mabuti na lang at dinala ko ang mga speaker ko sa trunk ko.
Pero, ay,
Fast ng ano ang tuwing na musik.
Magkakaroon ba tayo ng musical na laban? Ang astig! Paano tutugon si Emma? Ano? Akala ko mga pusang sumisigaw ang narinig ko. Oh, si Wednesday kasama ang kanyang cello. Wednesday? Ah, uh, ano yan?
Bahiwatig. Ikaw ba ang D J?
Tinuruan ka ng mas mabuti.
Para sa akin, tunog ay napakaganda. Alam kong marami akong sayaw ngayon. Tara na!
I nurse calls my counting less na melodia na nito. Lamay ko rin sumayaw.
Mga babae, ang astig! Gusto niyo ng isang bagay na pareho? Ang musika ang nagdala sa lahat. Palakpakan. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Siguraduhin mag-subscribe, i-like, at mag-komento sa ibaba. Magkita tayo mamaya, mga kaibigan. Paalam!